Kasi naman yung driver na yan, sabi ko na sa inyo noon pa. Mayabang na, sinungaling pa.
Sexy pa naman ako, di ba?
May problema ka ba? Driver ka lang. Dumi ka lang sa kuko ko.
Babae, gagawin ang lahat para maangkin lamang ang sarap na pilit na hinahanap sa lalaking tunay kung magmahal. Gagawin ko ang lahat.
Binigay ko sa'yo yung perang kailangan mo. Ngayon paliligayahin kita. Paligayahin mo ako. Magtulungan tayo, Greg.
Parang may kutob ako may ibang lalaki ang asawa ko.
Nagsiselos ka? Pare! Walang hiya ka! Pare, tama na! Ka! Ah! Papaliwanag ako! Ah! Sige! Saka ang ulubog!
Tonton Gutierrez, Teresa Loyzaga, Adonis Laxamana, Lovely Rivero, at si Anjanette Agbayani. Ano ang nagtulak sa babae at lalaking ito para gumawa ng karahasan?
Alam mo ba? Sobra ka manlait. Porke mahirap lang ako. Mayaman ka.
Huwag mo akong diktahan kung ano ang gagawin ko.
Iniligtas ka ng asawa ko. Kung hindi dahil sa kanya, dapat patay ka na ngayon.
Ano ka ba, ha?
Wala kang utang na loob.
Talagang wala akong utang na loob sa kanya.
Hindi ako naniningil ng utang na loob.
Tumigil ka. Tumigil nga kayo. Nararapat lang ang nangyayari sa inyo ngayon. Kaya magdusa ka.
Gagawin ko ang lahat.